Magandang umaga sa lahat. Ako'y pupuntang ano, dun sa pinsan namin. Pinsan namin namatay. Eh, kailangan magpakita ako dun at yun ang aking laging kausap. At yun is nung birthday niya last 2 years ago. At nasiran ko sila pamilya. Kaya nung tumawag yung asawa niya, kinumusta ko siya dahil huli naming pag-uusap. Dadalhin daw siya sa ospital kasi ano daw, yung may tubig daw yung kanyang baga. At yung time na yun, nung gabing yun, last ilang araw, kinumusta ko at kung nakalabas na siya ng hospital at kung siya'y magaling na ba. 7:45 na wala siya. Nag-message ako sa kanya is ano, 7:54. So ilang minuto pa lang bago siya nawala. Ang nag-reply sa akin is yung kanyang asawa, wala na nga daw siya. Nasa Cabuyao sila, taga Cabuyao sila, nandun sila nakatira. Kaya ako'y aalis na para ako'y makauwi din after lunch. At may gawain mamaya at magsulwining na rin ako doon. Pag-pray nyo ako na ako'y marami akong mabahagian. Ayan, abangan nyo ako doon.
Naba.
Ayan, sobrang traffic. Grabe. Strike pala yung mga jeep. Buti na lang nakasakay kami dito sa minibus. Ayan, malapit na kami sa Pulo.
Bata-bata mo, saglit lang ha, sumabaan po tayo ha.
Ito si Inday Ima. Say hi.
Hindi lang ho Laguna, nationwide po yan. Nationwide.
Ayan, kawawa yung ibang ano, nakatayo sila.
Wala ho jeep po. Pagpaliban niyo muna yung lakad niyo.
Kanina, nakatayo din ako. Buti na lang may bumaba dun sa SM, kaya ako'y naka
Hindi po, yung bababa po.
Yan na pre ha.
upo.
Sabi ako sa'yo pag umabante ka na, huwag kang magubante.
Nakita niyo yan, walang mga jeep.
Atin ba kayo ng Christmas party? Magsusumba.
Dali mo natin, atras tayo sa dulo, atras, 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 atras.
Ah, patay. Ah. Kala ko.
Yeah, palit, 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 atras, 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 yan, atras.
Okay, abangan mo kami doon. Nandito na kami, nakarating na kami sa San Isidro. At hindi muna kami sumakay ng ano, ng tricycle kasi nagutom tong aking pinsan, no?
Kumakain kami, oh.
Kaya ito kakain muna kami bago kami sasakay ng tricycle. Ayan.
Siguro ko lang yung ano.
Kain muna kami. Ah, pati ako nagugutom. At sorry ah, magsusoda ako. Minsan lang naman.
Yan.
Ayan. Teka lang, huwag ka muna maingay. Pray muna tayo. Lord, maraming salamat, Ama, sa pagkain pinagkaloob mo, Lord God. Basbasan mo, Panginoon, ito magbigay ng kalakasan sa aming katawan, kagalingan, aming karamdaman, Lord God. Maraming salamat, Ama, kami po ay nakarating dito na ligtas at hindi kami naliligaw, Lord God. Dalhin mo po kami, Panginoon, sa bahay nila Alvina, Lord God. <clears throat> Binabalik ko po, Panginoon, ang pagpupuri ko salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain muna tayo, kain.
Kain na. Ay,
Oy, sorry, ngayon lang ako mag-ano ah, susoda ah.
Yung magsabi din niya dahil nga sa abroad, rin sa abroad.
Tapos na kami mag-lunch. Punta na kami dun, sakay na kami ng tricycle. Tara na, Day.
Pwede tayo, hindi?
Ha?
Hindi tayo.
Alin? Iihi. Doon na sa kanila. Hindi mo na ba kaya?
Malapit doon. Iihi na ako.
Ha? Po, doon na?
Sumisigaw siya sa CR.
Excuse me, pwede ba kaya yung tissue?
Awa din mga yan ah. Ano sabi? Sabi ko,
Salamat. Ah, tara.
Bakit umihi? Tanong niya kayo. Nasa
Bago kami sumakay ng tricycle, mag-CR muna kami. Kumain muna kami doon kasi dito kasi nahihiya kami kumain doon. Kaya ito, mag-CR muna kami. Sakay na kami ng tricycle. Ito, sakay na kami. Ito. Nakasakay na kami. Binaba ni Kuya yung dalawang pasahero kasi sa loob daw kami. Kala niya, sa labas lang kami. Kumain muna kami kasi gutom na kami. Nahiya kami kumain to. Pero malamang may pagkain sila doon. Ewan ko lang dito sa kasama ko kung nakain sa pagkain mayroong patay.
Hindi ako
Kaya kumain na kami kasi pareho kami. Minsan naman, respeto lang ba? Nainom ng juice, ganun. Ayan.
Nakita yung po sa kanyang papa. Ha?
Andito na kami sa bahay ng friend ko.
Na-shock talaga ako.
Alam ni Daddy.
Gusto ko umiyak, hindi ang luha ko lalabas.
Ito na siya.
Kaya ako talaga, nung nabasa ko sa Facebook, nung nabasa ko na sa solid, tas yung mga
Ano ba nangyari, Doy? Bing?
Ito yung nag-iisa niyang anak.
komunikasyon.
Oh.
Hindi ako nakontento.
Yung may sinundang na bata.
Tingnan ako sa Facebook, natingin ako sa virtual. Ala, lumabas ang dalawang cellphone, umiyak na ako sa salamin sa sabi ng asawa ko, ano na nagagulhol ka na dyan?
Ito mga kaibigan niya. Ayan.
Nagagulhol ka na dyan, eh.
Wala eh.
Sabi ko, namatay na pinsan ko.
Talagang
Sabi ko,
may ano tayo talaga.
nanginginig na ako sa kakaiyak.
May time na tayo ay uwi sa ating amang nasa
Sabi ng asawa ko, tumigil ka na dyan, baka mapapaano ka pa dyan.
Nagsabi na ako sa kanya na, ay bakit ka pumayat ka?
langit.
Sabi niya, ay mayroon kasi ako friend, tas ang sugar ko, anong ininom mo?
Kararating lang namin. Ayan.
Diyan ako sa mga herbal ba? Sabi niya, ay baba naman yung ano ko friend,
Ito yung pinsan ko.
Bumaba ang ano niya, sugar.
sugar. Pero ang tingin ko sa kanya, pumayat nang pumayat siya.
Pag nakita mo talaga sa
Hindi man siya nagsabi sa akin nga anong sakit niya, yun lang ang diabetic daw.
Kuya, ito mo cellphone ko diya.
Yan, ganyan. Yan.
Kami magpapaalam na kasi mamaya meron pa kaming gawain sa church. Kaya kami magpapaalam na kay pinsan na Albina at saka sa kanyang anak.
Ang ganda-ganda niya, no?
Ito yung anak niya, nag-iisang anak. Ayan yung tatay niya. Ayan.
Taba ka ito, taba ka na.
Tsaka ito yung mga kamag-anak. Tsaka ito pa. Tingin. Ayan, di ba?
Wala pala siya, 63 years old. February 4.
Day, paalam na kami, friend. Uwi na kami.
Friend. Pasensya ka na, friend.
Ayan. Ayan. Nasa heaven na siya. Ito yung friend, close friend ko.
Ay, nag-swimming kayo?
Na pinsan namin sa side ng aking
Eh, bago lang to.
Hindi naman, hindi pa sa ano talaga.
nanay. Ayan siya. Paalam, friend. Paalam. Ayan, pauwi na kami. Nandito na kami sa taxi. <laughs> Kasi may gawain pa mamayang hapon. May fellowship kami.
Uwi na kami. Uwi kami sa yung best friend na namatay.
Christmas fellowship namin.
Kasi alam ko mga guys, sa hindi pa ako nakasilip sa kanya, hindi ako mapakali.
Oo, hindi siya makatulog.
Parang hindi ako komportable sa... Dito na tayo.
Dinadala siya ng friend namin.
Ha?
Ayan. Ito, kawawa naman yung baby. Oh. Baby. Nainitan siya. Onday.
Christmas fellowship namin. Ayan, uwian na kami. Tapos na fellowship namin. Ayan. Thank you very much. Thank you for watching. God bless you all.